Sa tahimik na paggising, bago marinig ang ingay ng mundo, maramdaman mo ang pintig ng puso ng Diyos. Maraming tao ang nagigising ng walang kamalayan sa himala ng bagong araw. Ngunit ikaw ay tinawag upang simulan ang araw sa panalangin. Sa bawat araw na hindi sinisimulan sa Diyos, may panganib na lumapit sa iyong buhay. Ngunit kapag pinili mong simulan ito sa Kanya, bumababa ang kapayapaan na hindi maipaliwanag. Sa panalangin, dumadating ang biyaya at lakas, at nagkakaroon ka ng tapang upang harapin ang bawat pagsubok. Ama sa langit, inihahandog ko sa iyo ang araw na ito. Gabayan mo ang aking mga hakbang at linisin ang aking puso sa anumang takot at pagdududa. Naway maging malinaw ang iyong presensya sa bawat sandali upang maramdaman ko ang iyong liwanag at gabay sa aking mga desisyon. Turuan mo akong lumakad sa tama at sa liwanag ng iyong katotohanan. Kung naramdaman mo ang presensya ng Diyos, isulat ang Amen. Panginoon, sa bawat hakbang ngayong umaga, ipaalala mo sa akin ang iyong presensya. Bigyan mo ako ng tapang upang harapin ang hindi inaasahan at lakas upang hindi matakot sa mga pagsubok. Sa iyong mga kamay, ang bawat bagyo at dilim ay nagiging awit ng pananampalataya. Naway ang bawat salita at gawa ko ay maging biyaya at liwanag sa paligid ko. Balutin mo ako ng iyong banal na proteksyon. Huwag mong hayaang makalapit ang anumang puwersa ng kadiliman sa akin at sa aking pamilya. Maging haligi ng apoy ang iyong presensya sa aming tahanan, nagbabantay laban sa anumang panganib. Ipadama mo sa amin ang katiwasayan at kaligtasan sa lahat ng oras. Kung naramdaman mo ang kapangyarihan ng Diyos, isulat ang Amen at ibahagi sa iba. Ama, sa simula ng araw na ito, pinupuri ko ang iyong pangalan. Ang bawat paghinga ko ay alay ng papuri at pasasalamat. Gabayan mo ako sa pagharap sa mga tukso at maling desisyon. Patatagin mo ang aking puso at isipan upang manatili akong nakatuon sa Kanya. Ipakita mo sa akin ang mga tamang hakbang at punuin mo ako ng kapayapaan kahit sa gitna ng kaguluhan. Panginoon, Ikaw ang aking kalasag at kanlungan. Patatagin mo ako laban sa dilim at huwag hayaang ang anumang bagay ay makapaghiwalay sa akin sa iyong presensya. Gabayan mo ang bawat hakbang ko patungo sa Kanya. Kung naramdaman mo ang kapayapaan ng Diyos, isulat ang Amen. Sa bawat sandali ngayong araw, Panginoon, itataas ko ang aking puso sa iyo. Naway ang iyong espiritu ang maging gabay ko sa lahat ng desisyon.
Tulungan mo akong makita ang mga pagkakataon na iyong inilaan para sa akin at maging matapang sa paglakad sa tamang landas. Ama, protektahan mo ako mula sa mga negatibong impluwensya at taong nagdudulot ng pangungulila at takot. Paalalahanan mo ako sa iyong mga pangako kapag ako'y nanghihina at tulungan mo akong manatiling tapat sa iyong mga utos. Sa bawat hamon, ipaalala mo na ang iyong liwanag ang aking patnubay. Kung nadama mo ang gabay ng Diyos, isulat ang Amen. Panginoon, hayaan mo ang iyong presensya na maging apoy sa aking kaluluwa. Palakasin mo ang aking puso at isip upang manatiling matatag sa harap ng tukso at kaguluhan. Huwag mong hayaang ang dilim ng mundong ito ay maipailalim sa aking buhay. Naway ang bawat hakbang ko ay maghatid ng liwanag at inspirasyon sa iba. Gabayan mo ako sa pagharap sa mga desisyon at hamon. Ibigay mo sa akin ang kalinawan ng isip upang makilala ang tama at mali at kapangyarihan upang manatiling matatag sa aking pananampalataya. Sa iyo ko itinatag ang lahat ng aking plano at pangarap. E kung naramdaman mo ang liwanag ng Diyos, isulat ang Amen. Ama, ipagkaloob mo sa akin ang iyong kapayapaan sa bawat sandali. Sa oras ng pag-aalinlangan, ipaalala mo na ikaw ang Diyos na nagmamasid sa bawat hakbang ko. Huwag mong hayaang ang takot, pangamba o maling impluwensya ay makagambala sa aking puso. Panginoon, balutin mo ako at ang aking pamilya ng iyong banal na dugo. Maging haligi ng apoy at liwanag ang iyong presensya sa aming tahanan, proteksyon sa bawat sulok, laban sa anumang panganib. Bigyan mo kami ng kaligtasan at katiwasayan sa aming paglalakbay ngayong araw. Kung naramdaman mo ang proteksyon ng Diyos, isulat ang Amen. Sa bawat umaga, Panginoon, pinupuri ko ang iyong kabutihan at walang hanggang biyaya. Gabayan mo ang aking mga desisyon at patatagin ang aking puso upang manatiling tapat sa iyong salita. Huwag mong hayaang ang anumang negatibong tao o sitwasyon ay maapektuhan ang aking pananampalataya. Naway ang aking bawat salita at gawa ay maging liwanag sa mundo. Patatagin mo ako sa harap ng kaguluhan at ipakita mo ang iyong kapangyarihan at pagmamahal sa bawat pagkakataon. Palakasin mo ang aking espiritu upang manatili akong matatag sa iyong kalooban. Kung nadama mo ang inspirasyon ng Diyos, isulat ang Amen. Ama sa langit, sa pagtatapos ng panalanging ito, itinatagubilin ko sa iyo ang buong araw na ito. Naway ang bawat hakbang ko ay magdala ng kapayapaan, bawat salita ay maghatid ng liwanag, at bawat desisyon ay ayon sa iyong kalooban.
Protektahan mo ako at ang aking pamilya mula sa anumang panganib, at ipadama mo sa amin ang iyong presensya sa lahat ng oras. Panginoon, naway ang apoy ng iyong pag-ibig ang magbigay lakas at gabay sa amin sa buong araw. Pinupuri namin ang iyong pangalan at ipinapahayag ang aming pananampalataya sa iyo. Salamat sa iyong walang hanggang biyaya at proteksyon. Kung naramdaman mo ang lakas at presensya ng Diyos sa panalanging ito, isulat ang Amen at ibahagi ito sa iba upang ang liwanag at kapayapaan ay maabot ang lahat na nasa kadiliman.